Ang bawat tao'y may kanya-kanyang kwento. Merong masaya, merong malungkot, at merong ding nababalot ng puot. Ngunit sa bawat kwento ay may isang nais, maging matagumpay para sa kinabukasan. Ang bawat kabanata ay nagsisilbing pag-asa. Subalit merong kabanata ang nag-iiwan ng pighati at kalungkutan. Ikaw, anong kabanata sa buhay mo ang nais mong tuldukan? Anong kabanata sa buhay mo ang nais mong muling buksan? At aling kabanata sa buhay mo ang nagpapalakas ng iyong katatagan? Aling kabanata ang gusto mong ipaglaban? Halina't muli natin buksan ang kabanata sa buhay mong nag-iwan ng palaisipan. Ako si Kuya JB, makakasama mo sa bawat kabanata ng iyong buhay. Kaibigan, may karamay ka at handang makinig sa bawat kabanata ng iyong buhay. Inyong mapapanood sa JVS Entertainment YouTube channel at Facebook page, Kabanata JVS Entertainment, ang iba't ibang kwento ng buhay at pag-ibig na sumasalamin sa bawat kabanata ng ating buhay. Kabanata, Musika at Pag-asa.